Mas lalong naging palaban itong si Samantha matapos din namang napatunayan nila sa malditang Aurora na tama ang lahat ng kanyang hinala. Ang ebidensyang hawak ni Samantha ngayon ang siyang magpapatunay na si Aurora nga ang may kinalaman sa pagkamatay ng kanyang tatay. Bumaliktad ang sitwasyon nila Sam at Aurora. Kung dati-rati si Samantha ang takot kay Aurora dahil sa nagawa niyang kasalanan kay Paco. Pero ngayon si Aurora naman ang natatakot kay Samantha sapagkat batid niyang hindi siya titigilan ni Sam. Gustong marinig naman ni Sam mismo sa bibig ni Aurora ang pag-amin nito sa kasalanang nagawa kay Doc Orly sakaling mapatawad pa man niya ito. Ngunit mas lalong nagmaang-maangan itong si Aurora. Siya pa ang naglakas loob nagbanta kay Samantha. Sa kabilang banda, hindi naman nagdadalawang isip itong si George na tanggapin ang alok ni Inigo na silang dalawa ay magsama umano sa paniniwala ni George na ligtas din siya sa mga kamay ni Inigo. Habang iniisa-isa namang ipinakita ni Juliet kay Royales ang ebidensyang sinasabi niya na magpapatunay umano na si Inigo umano ang nagpasimuno sa nangyaring tsugiin sa pamilya Palacios. Samantala, nakiusap din itong si Juliet kay Royales na gusto umano niya makausap itong si Samantha dahil meron umano siyang mahalagang sabihin kay Sam patungkol ito kay Doc Orly. Sa kabilang banda, habang nasa kalagitnaan ng pagtatalo si Aurora at Samantha, bigla namang sumulpot itong si Francis para sabihin sa kapatid na sila'y pinatawag umano ni Sergeant Royales dahil meron umanong isang taong gustong kumausap sa kanila patungkol ito sa kanilang tatay. Balisa si Aurora, halos natakot. Pinasundan kaagad ni Aurora itong si Sam at Francis kay Amando para alamin umano kung sino ang taong naglakas loob na lumantad.